Iniwan muna namin ang anak ko dito sa apartment ng ate ko dahil magdi-deliver kami ng mga namain sa ukay kagabi at wala nga siyang kasama sa bahay.
Konti.
Konti na nga lang to dahil inuna na ni Mister ang mga malalayo kaninang umaga. May usapan rin kami ni Mister ngayon na pagkatapos namin mag-deliver, kakain kami sa labas.
Maga. I just.
Diyos ko, mag-date kaya pa saglit. Ayaw nga sumama ng anak ko sa amin dahil mas gusto nga daw niya ay maglaro na lang.
At
Pagkatapos nga namin makapag-deliver dyan, ay dumiretso na kami dito sa kakainan namin at dito na nga kami magdi-dinner dahil mag-aalas sais na rin. Dati ko pa nga sanang gustong kumain dito pero ngayon lang namin sila nadatnang nakabuka.
dati.
Para sigurado nga ay nag-message muna ako sa kanila kung open ba sila bago kami nagpunta.
At pa.
At ito na nga guys, andito na kami sa Front Yard Food House na located sa Purok tres ng Barangay San Agustin Norte.
Ta.
Hindi nga lang kalakihan to pero napakalinis at sobrang peaceful ng kainan nila.
Hindi.
Medyo tago nga lang ang pwesto nila pero napakadali lang netong nahanapin.
Medyo hang
Hanggang nine p m nga sila nakabukas at sarado nga lang sila tuwing araw ng Lunes. Nagustuhan nga ni Mister ang kainan nila dito dahil pangarap din niya magkasariling kainan na gayat ganito kalaki lang.
Nagustuhan
At ito nga ang available sa menu for today's video.
at
Tinanong ko na kagad si Mister kung anong gusto niya dito. Plus ten pesos nga lang dito kung gusto mo mag-unli rice at may kasama na nga yung order mo ng unli soup at unli gravy.
to.
Yung porterhouse pa nga sana yung gusto ko dito kaso walang available kaya yung T-bone na lang ang in-order ko dito.
V.
Lechon kawali naman ang para kay Mister At hindi na nga kami nag-unli rice dyan dahil bawal nga sa maraming kanin si Mister At hindi naman ako malakas magkanin.
Ito.
Sobrang babait din nga ng mga staff nila dito.
Sonin.
Tinanong nga kami dyan kung hindi kami naiinitan at tinutok pa nga electric fan sa amin.
I just
Ko, parang alam nila mukhang electric fan talaga si Mister At sobrang bilis lang maluto ng order namin dito at naghintay lang ata kami dyan ng five to ten minutes.
Charis.
At nung sinerve na nga ni ate dito yung order namin ay sobrang nabigla nga ako sa serving nila.
It's I just
Diyos ko, napakalaki pala ng steak nila dito at napakadami din ng kanin. Tingin ko pa nga lang dito ay mukhang di ko na ito mauubos dahil sobrang dami na nito para sa akin.
sa tingin kin
Masarap lang ako makita kumain pero mahina lang talaga akong kumain at mukhang kailangan ko ng tulong ni Mister dito.
na
Napakadami na rin tong lechong kawali nila sa halagang ninety-nine pesos lang.
I just
Diyos ko, ano ka rin ka po, may kenina.
kumuha
Wala nga rin kagad ang kutsara tinidor dyan si Mister at mukhang hindi na rin siya makapaghintay kumain. Serve na nga rin dito ni ate ang unli gravy na kasama na rin dito sa order namin.
sining I just
Diyos ko, sa gravy pa lang nila dito ay pwede mo nang gawing ulam. At ito na nga guys, hindi na rin ako makapaghintay kaya kumain na rin ako dito.
ah
Ay Diyos ko, heaven, sobra kanyaman. one hundred seventy-nine pesos nga lang to at sobrang sulit na sulit na nga ng binayad.
one
At dito pa lang talaga ay sasabihin ko na babalik kami dito.
ko
Kaya ano pang hinihintay nyo guys sa mga hindi pa nakakapunta dito, sobrang recommended ko ang kainan na to.
kaya Harap.
At pinanghiwa ko na nga dyan si Mister para matikman na rin niya ang lasa ng steak dito.
To
At sobrang pasok na pasok din sa panlasa niya. Syempre di naman ako papayag na di ko matikman ang lechon kawali. Kaya tara na guys, samahan niyo kaming kumain at panoorin mo ang video ko hanggang dulo.
kaya
Siguradong mapapapunta ka dito. At sinerve na rin nila ang soup nila dito. At syempre, tikman na rin natin yan.
I just
Diyos ko, pati soup nila dito ay sobrang nagustuhan ko dahil sa bauto ng bulalo.
Mm, sarap. Mm. Mm, sarap. Wala na akong masabi kundi ay Diyos ko na lang talaga, kaya hanggang dito na lang muna. See you on my next vlog. Bye!